O Miss Bulalakaw, ba't po kayo napunta rito?
Magandang araw sa iyo, Kapitan. Napunta po ako rito para imbitahin po namin kayo sa darating na Brigada Eskwela. Ayan po, naku, plano po kasi natin pagandahin at ayusin po ang ating paaralan nang sa ganun eh pumasok at makapag-aral ng masaya at maayos ang ating mga mag-aral dito sa ating lugar.
Maraming salamat, Miss Bulalakaw, sa inyong invitation. Hayaan niyo po, makakaasa po kayo na susuporta po kami sa darating na Brigada Eskwela ng ating paaralan.
Naku, maraming maraming pong salamat sa inyo, Kapitan. Pwede rin po kayo, Kapitan, mag-donate ng mga cleaning materials.
Iimbitahin ko rin po ang aking mga kagawad, ang ating mga sekretary, pati mga tanod upang tumulong sa pagpapaganda ng ating uh, paaralan dito sa ating lugar.
Ay naku, totoo po, papadala niyo po yung mga tanod niyo. Oo. Sige po, pwede niyo pong padala. Kahit, pwede po kahit ano pong pwede niyo i-donate, kahit po mag, tumulong lang po sa, pa, sa paglinis, sa pagpipintura ng ating mga classroom. Sige po, Kapitan, maraming maraming pong salamat sa inyong buong suporta.
Maraming po salamat dito.
Thank you po.
Paring! Mars! Halika na, punta tayo dun sa eskwelahan. Ah, sige, ayos, tapusin ko lang to. Makisali tayo sa Brigada Eskwela. Sunod na ako. Hintayin kita doon kay ano, kay Negra, ha? Brigada Eskwela na nga pala. Hello sa inyo mga Mars! Ayan, magandang araw. Ako nga po pala si Aling Nena. Nako mga Mars, malapit na po ang ating Brigada Eskwela. Kaya naman, amin po kayong iniimbitahan na makilahok po sa Brigada Eskwela dito po sa ating paaralan sa, dar- sa darating po na August seventeen onwards. Naku mga Mars, punta po kayo, makilahok po kayo, makipagtulungan po kayo dito sa ating paaralan. Pwede rin kayo mag-donate mga Mars ng cash o kaya naman mga cleaning materials na mga gamit ng mga kaguruan para po sa inyong anak. O kaya naman kung yayamanin ka, Mag-donate ka ng school supplies na kung saan bibigyan natin yung ating mga mag-aaral dito, siyempre sa ating paaralan. O mga Mars, ha, asahan namin kayo mga Mars ha, sa darating na August seventeen mga Mars, ang ating simula ng Brigada Eskwela dito sa ating paaralan. Maraming maraming salamat sa mga sa mga makiki-, makikilahok at sa mga nakilahok na siyempre. Muli ito si Aling Nena. Siyempre, huwag kalimutan, Brigada Eskwela, tara na!